All right, the next delegate advancing is Philippines!
Philippines! Oh. Yung advocacy talaga ni Michelle malakas eh. Ay, hinahawian tayo ng buhok. Ganda ng ano no, gown niya. Pero bet ko yun sa Thailand. Ayan na! Go, Michelle! Slay! Ay! Ay, bongga!
Bakit siya nakaitim?
Ganda ng gown! Uy, gusto niya ng ano eh, kakaiba, di ba?
106-year-old Filipino tattoo artist.
Wow!
Oo. Apo Wang Ganda.
Kinikilabutan ako, men! Ganda! Ayan na, top 5 na, mabayot. Philippines, ipasok nyo, mais kayo. Eh, ipanguhuli talaga nila ng Philippines kasi alam mo naman ang fan base ng Philippines.
Madaming audience.
Welcome to the top 5.
Philippines! Sarap.
Thailand!
Ay, putek. Iyak. Hindi. Tapos may plot twist pala, no? Philippines.
Colombia!
Uy!
Oh.
Oh! Okay lang yan, Michelle. You did your best.
Okay.
Okay.
Tapos.
Ang kulit ng suot nito eh. Ito yung mga hindi nagbabasa ng chat sa GC. <laughs> Hindi alam kung anong usapan sa outfit. <laughs> Kat, ang galing ni Kat. Tapos biglang pinatugtog dyan, no? Hello, madlang people, mabuhay!